Hi guys! Magandang hapon po sa inyo. Ngayon po ang oras ay alas 4 pasado at siyempre ngayon ay May 2. Ngayon ay bigayan po ng sponsors galing kay Auntie. Yan. Yan, nasabi natin mga nakaraang video natin, every month may binibigay si Auntie na 500 pesos para sa mga bata. Tapos, binigyan po niya yung mga nanay ng bawat bata. Tapos, nung nagla-live-live kami dito, na nakita ni Auntie na nakasupport, syempre, yung mga ibang nanay kasi natin, wala silang mga anak dito dahil yung iba is nasa high school, gano'n na, tsaka ano na, malalaki na sila. Yung apat na yon, kagaya ni yung nanay dito na dalawa, taas yung kamay niyo, yan. Tapos si nanay dito na dalawa, yan, yung mga walang kids dito, binigyan din ni Auntie ng ano, para sa kanila. Yan. Hindi ko ma-imagine na dati hindi namin to nagagawa na every month meron kaming binibigay na sponsors. Pero meron kami yung mga sponsors na pinagsama-sama namin, mga siguro one month namin na naiipon, tapos binablog namin. Pero hindi kagaya nito na every month talaga is meron na. Siguro June, mag-i-stop kasi nga walang pasok. Basta kapag may pasok, automatic yan, meron tayong allowance kay Auntie. Meron yung mga kids. Tapos, yun nga, sabi ni Auntie, kung meron sa bata, kahit papano, bibigyan niya na rin yung mga nanay na nag-aalaga sa mga bata. Yan. Ang unahin na natin bibigyan, syempre, yung mga walang kids dito. Si Nanay Sining. Yan, Nanay. Dahil nakita ni Auntie na, syempre, kahit sabihin natin wala silang sahod kahit sa pagsasayaw-sayaw nila dito, nag-enjoy sila. Pero nakita yun ni Auntie, meron siyang reward. Oh, 500 pesos. Oh, <laughs> ang galing naman ni Nanay. Ano kaya masasabi ni Nanay kay Auntie? <laughs>
Auntie, first time ko po talagang makareceive ng ganito na galing po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa napakabusilak niyo pong puso at pagtulong po sa The Explorer po, sa lahat-lahat po. Maraming maraming salamat po and mag-ingat ka po palagi.
Yeah, salamat Nanay. Tapos ang susunod si Nanay Lynn naman. Siguro first time din ni Nanay na makareceive na. Nanay, meron kang 500 para kay Auntie. Uy, galing kay Auntie.
Auntie, maraming maraming salamat po sa bigay mo. Sana po mag-ingat ka dyan lagi. At sana po patuloy pa rin yung pagtulong mo sa amin. We love you, Auntie. Maraming salamat.
Okay, thank you Nanay. Ang susunod naman ay si Nanay Ana. Nanay Ana.
Auntie, maraming salamat po sa binigay mo po ito. Maraming maraming salamat po sa binigay mo.
Oh, salamat nanay. Yan ang susunod naman ay si Nanay, Lori. Yan.
Thank you po, Auntie, sa binigay niyo po. Thank you po sa araw-araw na panonood po ng vlogs namin. Tsaka kay Sir D po. Itong 500 na to, Auntie, hindi po ito masasayang sa kung sa ano man. Ito po ay ano na rin po, pandagdag na rin po sa puhunan po sa sari-sari store po.
Unan.
Thank you po, Auntie.
Yo. Thank you, nanay.
Ingat po lagi.
Okay. Ang unahin natin ay si Shing, si Ana, tapos si nanay niya. Yan. Sa month ng May, ang allowance nyo, tig 500. Okay? 500 sa inyo, tig 500 kayo. Diyan. Tapos si nanay, nag-aaral ka din tuwing umaga, nagluluto ng baon, may 500 ka din. Grabe si nanay, sana all si nanay ah. Yan, nanay, ano masasabi ni nanay?
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyong allowance ng mga bata at sa binigay niyo po para po sa akin. Wala po kaming may susukli, ante, tanging may sukli lang namin ay dasal para po sa kaligtasan ninyo araw-araw. More blessing po palagi sa inyo. Maraming maraming salamat po.
Okay, thank you, auntie. At syempre, nagte-thank you din ako sa pa-birthday niya, auntie, para kay Ana nung nakarang vlog natin. Si Sheila May at saka si Insen, tapos si nanay. Yan, si Insen ay may 500, si Sheila May may 500 din, 1,000. Yan, si nanay na magre-receive. Siyempre, si nanay din talaga magbabudget niyan. Tapos si nanay, dahil marunong siyang magluto sa umaga, meron siyang 500.
Ante, maraming maraming salamat po sa inyo na paulit-ulit po na binibigay niyo po sa amin. Malaking tulong na po ito, ante, sa pangbubong po ng bahay namin kasi tag-ulan na po dito, ante. Kailangan po namin sana, ante, makalipat po sa bahay namin kasi yung bahay po namin, ante, tubog.
Yan. Ano?
At saka kay Sir D po, maraming maraming salamat po sa kanila.
Okay, nanay, thank you.
I love you po, ante. Mag-ingat po kayo palagi dyan, ante.
Yan. Thank you, nanay. At idadagdag ko siyempre yung main sponsors nila ay si Ma'am Gladys at saka si Ma'am Desa Ocampo. Yun yung mga nagpa-flooring. Tapos guys, abangan nyo dahil sila nanay nila Sheila May, meron tayong nakaka-communicate na sponsors para sa kanila, para sa bubong. Abangan nyo na lang.
Yan, ang susunod naman po natin si Nining, si Katkat, tsaka si Nanay. Yan, si Katkat 500, si Nining 500, tapos si Nanay 500 din. Nanay. Tapos ito sa'yo. Wow, si Nanay.
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay mong allowance ng mga bata. Malaking tulong na po sa kanila to, ante, pang araw-araw. Yung para sa akin, ante, maraming maraming salamat po.
Siguro yung kay Nanay may dagdag ko na lang. Siyempre, ako nandito ako nakikita ko. Siguro yung 500 na nakuha niya, pwede yung pambili niya ng gamot kasi meron siyang naano siya dati dito sa part ng katawan niya. Sa mga ano pala viewers natin kung bakit hindi siya nakakasama, hindi ko naman machat lahat. Kahit kapag isa-isahin ko yung guys, siguro 2 araw ako magko-comment siya kasi nagkaroon siya ng sakit. Pero ngayon, nakaka-recover na siya. Tapos, tinatanong niya sa akin kung pwede naman ako maglaro. Ang gusto kasi, basta safe siya, pwede siya. Kasi kahit papano, kahit kunting maliit na bagay na tulong, bibigyan natin siya basta makarecover. Kahit sino sa kanila dito, basta kapag kailangan nila na mapunta lang sila sa bahay, walang problema yon. Tapos, yung mga nakukuha nila sa palaro nila, yon, kumbaga may sisave na nila yun. Tsaka ito talaga, ito ang pinaka main dito eh, na yung bigay talaga natin, napakalaki talagang tulong, sobrang laki. Kaya thank you, thank you sa inyo, ante. Yan.
Sana, ante, mag-ingat ka palagi dyan. I love you, ante.
Okay, thank you, nanay. Okay, ang susunod guys, si Lucas na at saka si Prince. Yan. Hindi na po siguro sa inyo bago na ang anak ko po dito ay si Lucas at saka si Prince. Sabi ni ante, makaka-receive din po sila ng tig 500 plus 500 sa akin. Pero syempre, lahat ng mga dumarating ng mga sponsors, pagka meron ako, idadagdag ko rin talaga yun sa palaro. Kaya itong 500 pesos na ibibigay na ante, kahit piso walang masasayang dito. Para sa kanila yung lahat. Yan. Syempre makaka-receive kami ng 1,500 din. Yan. Ito, ibibigay ko naman ito kay Mrs. Siya yung magbabudget nito. Meron mang sobra o kulang, at least ito talaga ito, ante, sobrang napakalaki na nito. Kahit matulog ako ng ano dyan, hindi ako makakita ng ganito kasi siguro sa panaginip lang. Pero ito, hawak-hawak mo ang perang ganito. Si ante, kahit nasabihin mong nasa maluwag na ano siya buhay, maganda yung buhay niya, pero nagtatrabaho pa rin yung kanyang asawa. Kaya ito, hindi ito pinupulot, pinapahalagahan dapat kung ano meron tayo ngayon na binibigay niya. Kaya ang masasabi ko, hindi lang para sa akin, sa lahat ng mga nanay, lahat ng nare-receive nyo ngayon, pahalagahan ninyo. Kasi lahat ng bagay sa mundo, May katapusan yan. Kaya hanggat nakaka-receive tayo ng ganito, sana maibili natin sa tama, ano natin sa tamang paraan, lalong-lalo na para sa mga bata. Kasi ang wish ko sa kanila, isa, lahat sana sila dito makapagtapos ng pag-aaral. Kasi kung hindi man nakapag-aral yung mga magulang nila, yung mga anak na lang nila para maiahon nila sa hirap. Yun. Yun lang. Thank you, thank you, Auntie. I love you. Okay. Tawagin ko si Ijong, si Catherine, tsaka si Nanay. Ijong, 500. Yan, ito na. 1,500 kasi tatlo po sila.
Te, maraming maraming salamat po sa binigay niyo ngayon. Malaking tulong na po to para po sa pag-aaral ng mga anak ko. Sir, thank you dahil ikaw po yung daan para makilala po kami ni Auntie. Maraming maraming salamat po, Auntie. Ingat po kayo palagi dyan. I love you.
Okay, thank you, Nanay. Yan guys, tawagin naman natin si Bibi at saka si Nanay. Yan. Yan, si Bibi at si Nanay, syempre tig 500 sila. Meron silang 1,000 pesos, Nanay. Allowance ni Bibi at saka allowance mo.
Una po sa lahat, nagpapasalamat po ako kay Sir D po sa tiyaga niyang ano po sa amin kahit po napapagod po siya at nandyan pa rin po siya sa nag-ano po sa amin. Ante, maraming salamat po sa binigay niyo sa amin ni Bibi. Malaking tulong na po to sa amin para po allowance ni Bibi at saka yung mga kapatid niya po, yung sa akin na lang. Maraming salamat po, Ante, sa binigay niyo sa amin ni Bibi. Mag-ingat po kayo palagi, Ante. Salamat po.
Okay, thank you, Nanay. Yan, si Amber tsaka si Nanay, sabi ni Auntie, meron silang tig 500. Yan, Nanay. Kay Amber, tapos kay Nanay. Oh, yan, si Nanay ang magbabudget.
Auntie, thank you po. Kasi ito na naman po, binigyan niyo na naman po kami ng ganito. Kahit saan po, ang hirap pong hanapin ang pera dito. Kaya maraming maraming salamat sa iyo. Walang sawang pagtulong sa amin dito. Sa allowance po ng mga bata, malaking bagay na po yun sa amin dito. Kaya maraming maraming salamat po sa binigay mo po sa akin nung nakaraan. Maraming maraming salamat po. Hindi ko po lubos akalain na may magbibigay sa akin ng gano'n. Ang hirap po talagang kitain ng ganyan. Si Lord na po ang bahalang magbalik sa iyo. Ang lahat-lahat ng siksik, liglig at umaapaw. Ganon din po sa kanilang mag-asawa. Walang sawang pagtulong sa amin. Maraming maraming salamat po. Mag-ingat ka po dyan. Ipagdarasal na po namin ang iyong kaligtasan. Maraming salamat po.
Thank you, Nanay. Salamat.
Yan, tapos si Andrea at saka si nanay naman niya. Siyempre dalawa sila <laughs> guys. Ito, hati siguro sila. Tapos si nanay meron din. Oh, yan, 500 pesos. Yan, para sa kanya. Oh, si nanay.
Hello, Auntie. Paulit-ulit kong sasabihin sa inyo. Maraming maraming salamat po sa binigay niyo sa amin na allowance ni Andrea. Hindi po ako magsasawa na magpaulit-ulit na sabihin sa inyo. Maraming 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 salamat po. Mag-ingat ka po lagi dyan. More, more blessings po para sa inyo.
Salamat, nanay. Si nanay ni Kukoy ay may allowance din siya. Tapos si Kukoy ay 500 pesos. Yan.
Thank you po, Auntie, sa patuloy pong pagbigay ng tulong po sa amin, sa allowance po ni Kukoy. Tapos itong 500 po sa akin, Auntie, pambili ko na naman po ng gamot po, Auntie. Maraming maraming salamat po talaga sa lahat-lahat, Auntie. I love you po, Auntie. Mag-ingat po kayo lagi dyan.
Thank you po, nanay. Tapos yung last, sila Kukong, yung pamilya nila Kukong. Si Kukong, si Lance, tapos si nanay. Yan.
Auntie, maraming maraming salamat po sa allowance na naman po ng mga bata. Tsaka paulit-ulit po kaming nagpapasalamat po doon sa sponsor niyo po sa aming kusina. Si Lord na pong bahalang magbalik po sa inyo ng kabutihang puso niyo po sa amin. At saka nais ko rin pong magpasalamat kay Uncle sa suporta niya po sa inyo sa pag-sponsor po sa kusina namin, Uncle. Thank you so much po sa support niyo po kay Auntie. Kung hindi rin po dahil sa suporta niyo. Basta more blessings to come na lang po sa inyo, Auntie, at saka Uncle. Mag-ingat po kayo lagi. Mahal na mahal po namin kayo. Maraming salamat po ulit.
Okay. Thank you. Sa ngayong month ng May, ito yung ginawa namin video para sa inyo, Auntie. Hindi namin ito magagawa kung hindi dahil sa patnubay nyo. Kumbaga kami, sabi nga ni Auntie, hanggat kaya niya, aalalayan niya tayo, nandyan siya palagi para sa atin. Kaya ang masasabi ko lang sa mga nakareceive, syempre, ang gusto kong makita na ipakita nyo na deserve nyo makakuha ng mga ganyang blessing at sana pahalagahan nyo. Kasi syempre, si Auntie, pinagtatrabuhan din nila kung ano yung binibigay nila sa atin. Para po kay Auntie, Lahat na siguro ng pasasalamat ay nasabi ko na kay Auntie, pero ang pinaka ano ko po sa kanya, mensahe ko ay sana nasa lagi siyang ano, nasa mabuting kalagayan kasi yun yung isa sa ano natin, kasi si Auntie, kumbaga hindi na siya ano bata, medyo papunta na nga siya sa senior. At least yun na yung isa sa mga kasiyahan niya na nakakapanood siya ng vlog natin, tapos binibigyan niya tayo ng parang reward natin. Kaya hindi ko lubos akalain na sa mga ganitong klase ng ginagawa namin, yung mga paglalaro namin ay na-in love siya sa atin. Dahil napakasimple lang po, hindi kagaya sa mga sikat na vlogger na sobrang daming ganda ng video. Sa amin minsan may malabo pa, pero yung video namin yung tinangkilik niya. Sabi nga ni Auntie, sa amin lang siya nakapollow. Ganun niya kami ka-love. Grabe sobra. Tapos si Auntie, paulit-ulit pa niyang pinapanood pagkagising niya. Video na namin agad yung hinahanap niya kung may bago kaming upload. Tapos, hindi lang yon, lagi pa kaming kinukumusta through cellphone. Kaya ang masasabi ko yan kay Auntie, sana lagi siyang malusog. Ganon din po kay Uncle. At mahal na mahal po namin kayo ng buong The Explorer family. Yan. At I love you, Auntie, and bye-bye. Bye-bye.